Hello guys! Good morning! Hello everyone! Welcome to my channel. For today's video, pag-uusapan natin ang mga dahilan bakit na-terminate ang isang domestic helper dito sa Hong Kong. Kaya kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please don't forget to like and subscribe para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. So, umpisahan na natin. Then, number one, kung bakit na-terminate tayong mga domestic helper is Uh, loan, utang. Yan yung isa sa pinagbabawal ng mga employer natin dito sa Hong Kong na kailangan nating iwasan yung pag-uutang na hindi natin kayang bayaran. Or yung magre-refer tayo sa mga kaibigan natin, then, <coughs> excuse me guys, then hindi nila kayang bayaran yung uh, kanilang inutang, pati po tayo is mapapahamak doon. So marami na tayong mga kababayan na naka-experience ng uh, ganitong sitwasyon na nag-refer sila ng kaibigan, then yung kaibigan nila is uh, hindi na nagbayad, o sila yung padadalhan ng notice ng bangko. Ito ay totoong uh, nangyari at uh, nasaksihan ko, uh, one of my friend na talaga namang na-terminate siya dahil sa utang ng kanyang kaibigan dahil siya nga ay nag-refer. Then, yung kaibigan niya umuwi na, na daw ng Pinas. So, siya yung pinadalhan ng notice ng uh, kinuhanan nila dito sa Hong Kong. And then, yung amo niya ang naka-receive ng notice. Then, ayun, on the spot siya pinababa ng kanyang employer. So, totoo yan na nangyayari guys. Kaya, iwasan natin yung mangutang na hindi natin kayang bayaran dahil ang magsasuffer yung iiwanan natin dito sa Hong Kong na nag-refer sa inyo na tinulungan na nga kayo na makakuha dito pero ganun pa rin yung nangyari. So, okay, ito po yung iwasan natin para hindi po tayo ma-terminate. Next is hindi marunong sa gawaing bahay. So, bilang isang D H na nag-apply dito sa Hong Kong, so kailangan uh, marunong tayo sa gawaing bahay. Kaya nga sinabing domestic helper, ang gawain natin is uh, mga gawaing bahay na kailangan pagdating mo dito, marunong ka at maalam ka talaga dahil pag inutusan ka ng employer mo na hindi ka pala marunong, uh, umasa ka nang tatanggalin ka nila guys. Next is walang pasensya sa alaga or walang tiyaga mag-alaga ng bata. Ito ay totoong uh, nangyari na one of my friend, ten days pa lang siya guys, is siya ay na-terminate na kasi Ang nilagay ng employer niya sa uh, reason is family uh, problem expenses. Parang nagdahilan lang yung uh, amo niya para siya ay tanggalin. Pero nung one of my friend, in, uh, meron sa kanyang gustong kumuha na uh, employer sana dito sa Hong Kong. Kaso ang nangyari, tinawagan niya yung dati niyang employer. Then, ang reason daw is walang tiyaga sa alaga itong si kabayan, kaya tinanggal nila. Pero within ten days kasi guys, pag ten days, uh, kailangan nyong magpakitang gilas ng inyong kasipagan, and dyan kasi yung observation din ng ating mga employer. So, nag-o-observe sila kung paano tayo mag-aalaga ng bata, paano tayo maglinis ng bahay, kasi kapag hindi nila nagustuhan yung ginagawa natin, so possible talaga nilang uh, pababain tayo. So, ano lang, sipag-sipag lang guys. Then, kung meron silang rules sa kanilang mga anak, kailangan mong tanungin para kung ano yung mga hindi dapat is uh, dapat mo nang iwasan para maiwasan natin yung uh, termination pagdating sa mga alaga. Napaka-importante kasi ng bata dito guys kasi uh, yun yung priority natin bilang isang D H. Yun yung number one na pinaka-importanteng gawain natin, ang pag-aalaga ng bata dito sa Hong Kong. Kung meron tayong mga alaga, kung wala tayong mga alaga, di much better. Pero pag merong tayong mga kasamang baby na dapat alagaan is alagaan natin ng mabuti. Okay? So, next natin is um, selos ng amo. Nagsiselos si amo. So, isa din yung dahilan na pwede nating ika-terminate. Kaya, hanggat maaari, iwasan natin yung pakikipag-close sa mga amo nating uh, lalaki. Kung hanggat kaya, sa babae tayo makipag-close guys. Or iwasan din natin yung panunuot ng mga maiikling kasuotan para uh, ma- maiwasan natin yung selos ng mga babae. Kasi syempre, hindi natin alam yung kanilang utak na nagsiselos na pala sa atin, hindi natin alam. Okay, so pwede pa yung pag-initan tayo then, then yun pa yung maging result ng termination natin. Okay, so pwede rin na nawalan ng, nawalan ng trabaho yung employer natin. So pwede, pwedeng uh, dahilan nyo na i-terminate nila tayo. Kaya habang nandito tayo guys, uh, sikapin natin na makapag-ipon tayo. Para kung in case man mangyari sa atin to, meron tayong ipon. Okay, next is uh, sakitin tayo. Sakitin tayo mga domestic helper. Baka kapag na-observe nila na lagi tayong may sakit, isa pa yun sa dahilan na ika-terminate natin. So, ang kailangan natin gawin is maging healthy tayo. Then, Kumain tayo ng tama. Kung wala mang silang maayos na pagkain para sa atin, tayo na lang yung mag-provide ng sarili natin. Uh, sarili nating food. Diskarte na lang guys, okay? So, kailangan natin maging healthy dahil kapag sakitin tayo, pwede nila tayong pauwiin. Dito, anytime, pwede ka nilang pauwiin hanggat ginusto nila. Kaya, uh, dapat uh, physically fit tayo. Fit to work tayo, okay? So, next is mobile phone. Using of mobile phone. Ano ba dapat oras na ginagamit natin ang pagsi-cellphone? Sinasabi nga tayong mga domestic is helper is dot dot doon, dot dot dito, which is totoo naman. Kahit in my case, guys, uh, nagsi-cellphone din ako kasi kailangan kong i-check yung phone ko gawa nung sila ay nagchat-chat kung ano yung food na i-prepare ko kay baby, kung meron silang ipapaluto, kung meron silang mga katanungan. Sila naman yung nagsabi na please check your phone always, pero wag yung dot-dot ka dito, dot-dot doon. So, ang ginagawa ko lang is pas- pasilip-silip lang ako guys. Yun lang kagandahan sa kanila kasi hindi naman sila mahigpit sa paggagamit ko ng cellphone. Ipapano kung matapat kayo doon sa mga employer na ipinagbabawal talaga ng cellphone? Kasi meron akong na-meet dito na Indo. Uh, nakakapaggamit lang talaga siya ng cellphone during a bedtime kapag matutulog na siya. Pero the daytime, hindi. Ang gamit niyang cellphone is sa kanyang employer, doon siya nag-update. Pero yung personal phone niya, hindi siya hindi siya nakakagamit. Okay? Kaya swertihan lang sa mga amo. Kung pinagbawal ng mga employer nyo na huwag kayong mag-cellphone, huwag nyo na subukan guys dahil baka isa pa yun sa maging dahilan na ika-terminate natin. Okay? So, next natin is umuuwi ng late sa bahay, di sinusunod ang curfew. So, pwede natin ika-terminate yon kasi dito sa Hong Kong guys, ang mga employer natin, yung iba is nagsiset sila ng curfew hours. For example, ako ay eight thirty. eight thirty yung curfew ko dito sa Hong Kong. So, dapat around mga eight, before eight thirty, ay nakarating na ako dito sa bahay. So, meron namang mga employer na walang curfew. So, depende sa'yo kung ano oras ka uwi. Pero kung binigyan ka ng curfew ng employer mo na umuwi ka ng ganitong oras, so kailangan mong sundin yung guys dahil meron tayong uh, iba dito na hindi sinunod yung curfew, ayun na terminate. Kaya kung ano yung gusto ng employer mo, is sundin na lang natin para iwas tayo ng terminate dahil uh, kaya tayo pumunta dito para magtrabaho, para magkaroon tayo ng pera, magkaroon tayo ng sahod. Kaya kung ano man yung uh, gusto ng employer nyo, dahil first timer tayo, sundin na lang po natin. Okay? So, next is nakikipag-argue sa employer. For example, kayo ay napagalitan ng employer nyo, wag na lang makipag-argue guys dahil Baka isa pa yun sa dahilan ng ika-terminate natin. Kailangan natin magpakumbaba hanggat hindi naman tayo sinasaktan ng pisikal, hanggat kaya pa naman natin magtiis, huwag tayong makipagsagutan sa employer natin dahil employer pa rin naman natin yon. Okay? So, pwede natin ika-terminate yon. Next is na ayaw, na ayaw din ng mga employer natin is ang pagiging sinungaling or meron tayong attitude problem. Dahil dito sa Hong Kong guys, ang mga bahay ay uh, maraming C C T V, maraming mga mata na uh, nakabantay uh, sa atin, sa pagtatrabaho natin. Kaya iwasan natin yung magsinungaling dahil kapag nireview nila yung C C T V, tayo mapapahiya. Then, hindi na sila magta-trust sa atin. So, kailangan natin uh, maging trusted sa atin yung mga employer natin para magkaroon tayo ng magandang relasyon. Okay? So, ayaw nila ng sinungaling. Huwag na magsinungaling dahil baka isa pa yun sa maging cause ng termination natin. Maging honest dapat tayo, okay? Maging totoo tayo sa kanila. So, ayun. Last is, pwedeng sa relocation ng employers. Kasi meron ditong mga employer na pumupunta na ng bumabalik sa kanilang bansa. For example, sa U K, or pumunta sila ng America, pumunta sila ng China. So, pwedeng isa din yung maging cause ng uh, parang early termination ng kontrata natin. Okay? Kaya, habang advice ko lang sa inyo guys, na habang working tayo sa kanila, ugaliin natin ang pag-iipon kahit unti-unti. So, ngayon, nag-i-start na ako ng savings kasi pag bago ka talaga dito sa Hong Kong, talagang halos lahat pa ng sahod mo padala dahil kung tayo lang ang inaasahan ng family natin. Pero after that, kung alam nyo naman na medyo maalwan-alwan na, malapit na matapos yung kontrata natin, pwede na tayo mag-start ng savings para naman pag-uwi natin sa Pilipinas is meron tayong masisave, or in case man na tayo ay i-terminate ng ating mga employer, kahit papano meron tayong uh, pang-umpisa ulit. Okay? So, ayan na, na-share ko na sa inyo ang mga dahilan bakit na-terminate ang isang domestic helper. So, kailangan nyo itong iwasan guys kung gusto nyong tumagal sa inyong mga employer and kung mababait ng employer nyo, so, napakaswerte natin. Okay? So, thank you so much. Sana may natutunan kayo sa video na na-upload ko. Kaya kung bago ka lang, please don't like and subscribe my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you so much. Bye-bye!